Hello guys, good evening. So let's have dinner together. So for our dinner today, we have the pork asado. Yan, luto ni Tin. Yan, our new recipe. And of course, we have dinuguan. Yan, luto naman ni Mami. Yan yung pinangako niya sa akin last time. So, tikman natin yung pork asado. Yan, sige. Sarap. Iba talaga magluto si Tin, no? With love talaga. Uy, hello nga pala kay ano, sa family friend namin, kay Sheila Katiis Andres. Hello. Nagpapabati siya kay Tin eh, pero nahihiya si Tin mag-video. And of course, sa pinsan ko sa Pampanga, kay Jules Cabrera. Matagal na siya nagpapa-shoutout sa akin. Hello. And of course, mga kapatid kong Mason, especially to my mother lodge, Primera Republica Masonic Lodge number 444. Hello sa inyo, mga kuyang. Sarap. Sarap. Tikman naman natin yung dinuguan na luto ni Mami. Yan. Sorry nga pala sa mga kaibigan ko na hindi kumakain ng dinuguan. Yan. Excuse lang po. Pero kaming mga Kapampangan and our religion love this one. Sarap. For me, it's really nostalgic eating this one kasi niluluto to ni Mami before sa amin nung bata kami tuwing Saturday. And love you, Mami. Love you, Daddy. Hello, hello sa inyo. And Tin, I love you for cooking this one. So, tune in kayo guys sa channel namin always. Approve!